Uh, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Uh, unang-una pasalamatan ko yung mga mga followers saka walang sawang uh, nanood sa aking video. Uh, sana uh, makapagbigay ako sa inyo ng kasiyahan. Uh, sa kapwa ko nangangarap na magiging vlogger, uh, may pag-asa pa ba tayo? Uh, ngayon na uh, bago na ang patakaran ni Meta. Ibig sabihin, uh, patuloy lang tayo gumagawa, gumawa ng uh, natural na video. Uh, wag na po tayo magmamadali na mag-viral. Uh, oh, kasi ngayon, uh, wala nang uh, hinahanap na requirements. <laughs> Hindi na kagaya dati na makapag naka-viral ka, makukuha mo yung sixty thousand minutes, five thousand follower, monetize ka sa in-stream ads. Uh, alam niyo naman ang mga ang patakaran ngayon ni Meta, di ba? Uh, ngayon, ang gagawin natin, uh, lalo na sa ating mga baguhan, uh, kukunin natin sa tiyaga. Huwag na tayong uh, sabihin na maghanap-hanapan ng ibang video na mga viral at uh, kung tatabihan natin ng ganon. Copyright po yan, hindi po pwede yung mga nakikita ko dyan sa wall na kukuha tayo ng mga video na iba. Tapos kung wari tatabihan mong ganon, tuturo-turo ka. Ah, hindi po yun obra eh. <laughs> Copyright po yun. Kailangan po ganito. Natural lang na ikaw mismo, kumanta ka, sumayaw ka. Huwag na po tayong gumamit ng ibang video o, o ibang music na kukuha tayo doon sa... May nakukuha kasing music dito eh. Piliin pa rin natin yun yung aking background. Yung mga piano dapat. Hindi ang copyright. Kasi kung may boses, makaka-copyright po yan. Uh, kukunin mong background. Ayan, ayan. Kahit sa YouTube, hindi yan copyright. Malalaman natin kung <laughs> ito ma-upload ko sa YouTube. Yun po, uh, isa ka, isang tip na uh, magiging natural ang ating video. Hmm. Uh, ngayon, paano? <laughs> Uh, natutuwa ako ngayon kasi uh, unti-unting nakilala ako dito. Kasi pahirapan na ngayon mag-vlog mga kaibigan. Uh, lalong-lalo na sa mga bago kong uh, follower. Uh, kayo po ang uh, nagpapalakas ng aking loob na ipagpatuloy ang aking pag-vlog kasi itong patakaran ni Meta magmula noong October four, uh, alam niyo naman yan mga vlogger. Luma man o <laughs> bagu- baguhan, alam niyo na ba? Uh, marami pong uh, nawala ng pag-asa. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Mas pabor nga ito sa atin, tayong mga maliliit, mga baguhan. Ha? Kasi balay mo, uh, original ang ating mga video.
Matalo pa natin yung mga, mga viral na kung nakuha na nila yung mga oras o ano. Alam niyo, marami kasing nag-antay na ano eh, ma-invite ni Meta. Ha? Kaya pala hindi na na-invite kasi uh, may bagong uh, patakaran na gagawin. Ay wala po tayong magagawa dyan. <laughs> Wala naman pong nagyaya sa atin na di naman tayo tinatawag ni Meta. Halika kayo dito. Mag kukunin ko kayong empleyado sa Facebook, sa YouTube. Tayo po ang nag-a-apply. Uh, wala pong uh, hadlang, basta may cellphone. Di ba? Sa tamang gulang. Oh, kaya wala dapat uh, di po natin sisihin si Meta na bakit hindi tayo na-invite. <laughs> uh, enjoy lang tayo dito. Uh, di ba? Eh, kasi dito, dito ang uh, pagpi-Facebook ko, pag-YouTube, ito po uh, panghanda ko sa aking uh, pagtanda. Kasi sa ngayon may trabaho naman ako dito. <clears throat> Ibig sabihin, uh, pagtanda ko, nakikita nyo naman aking trabaho, <clears throat> medyo may kabigatan yan. Yung cutting machine ko na lang eh. <laughs> twenty kilos yun. <laughs> uh, hindi ko na yun mabuhat. Uh, ibig sabihin, uh, kaya ako nagtsatsaga dito sa pagbablog. Uh, pag namuni ako sa YouTube, saka dito sana sa ano, yung invite. Hindi na ngayon na in-stream ads ang tawag ha. Invite na tayo. Ako nga mag-antay lang tayo kung ma-invite tayo ni Meta. Uh, sa, uh, kasi total na lahat, in-stream ads, uh, ads on reel, uh, bonuses. Uh, pero pag uh, alam niyo kahit konti-konti, pagsama-sama, pagsama-samahin natin ang kita natin. Ako sa awa ng Panginoon, mayroon na, mayroon na ako sa bonuses, kaya ako sabi ko, uh, kumita ng uh, kumita ng limang piso sa bonuses, kumita ng limang piso sa ads on reel. Uh, kung ano man, pag sinuwerte, kung may magpalipad ng star, <laughs> yung mga yayamanin. Pero uh, ako po mga kaibigan, hindi po ako nagsabi na bigyan niyo na ako, bigyan niyo akong star. Eh, siyempre, uh, nasa tao po yan kung bibigyan ka. Oo. Eh, baka sabihin niyo, may pera ako. Ayan po ang mga gamit ko na yan, panghanda po yan sa aking pagbablog, mga inutang din po yan. <laughs> Mga credit card ng mga anak. Mm. Uh, kaya po naghanda ako ng mga gamit para po uh, kung napap kung napapansin ninyo, ang aking mga
Try Tang's new Fruity Lemonade Twist, strawberry lemonade and mixed berries lemonade. Good morning. Stop being floaty. Stop being gassy.
awit medyo na-improve ko dahil dyan sa aking uh, smart T V. Or, maganda po yan mga kaibigan. Pero dapat po uh, isang kaalaman, isang kaalaman din po, uh, smart T V, uh, siyempre may YouTube channel ka.
At mayroon kang amplifier, nakikita nyo may wire yan, no? Uh, may amplifier at uh, may speaker ako doon. Kaya po yung tunog uh, medyo maganda, kaya maraming salamat po. <laughs> Medyo uh, ang aking mga awit ngayon medyo attractive. O, yun po ang aking uh, pinangutang ko po talaga yung aking uh, puhunan na yan. Siya, sige, hindi natin tagalan ating video. Ay, yun kasi, pakwento-kwento lang tayo dito. Nakakakuha kayo ng aral. Uh, kagaya niyan, tinuturo ko sa inyo. Uh, kaya umutang ako ng Smart T V, sobrang labo ng aking mata. Kung uh, dito ako magbasa sa cellphone, nakikita nyo <laughs> may nakatakip pa dito. May mga una kong video. Oh, ay, hirap na hirap na po ako magbasa. Maliliit ang litra dito eh. Kaya po, yan, laking tulong po sa akin yan. Maraming salamat at uh, nakautang. Siya, sige, uh, di natin habaan. Uh, hindi na ako magbanggit ng uh, follower. Basta kayong lahat. Maraming salamat at uh, kayo ang nagpapalakas ng aking loob na ipagpatuloy ko ang aking pagbablog. Uh, alam ninyo, kahit pinagduldulan ng atin ng ating sarili sa mga tao, sa mga audience, kung uh, hindi po tayo talaga swertihin, uh, hindi po sila basta-basta ma... Kaya po mahirap na po ngayon magkaroon ng views eh. Uh, kasi sa dami ng mga vlogger, mga sikat, hirap po na tayo ma- magka-views. Pero kung tayo'y matyaga, mabait, laging magpasalamat sa mga nagpalo, malay nyo, ah, di ba, na abutin din natin yung... Ako di ko na hinahanap yung mga million followers. one hundred K lang ay okay na sa akin, kahit na ten K. <laughs> Kita nyo naman aking follower ngayon, ano lang eh, wala pang four thousand. Pero uh, pinagmamalaki ako mga kaibigan, yung follower ko kayo, uh, kusang loob kayong nag-follow sa akin dahil nagustuhan nyo ako, kaibigan nyo ako. Hindi po ako sumasali sa follow to follow. Uh, pasensya na po. Uh, alam ko, ano, alam ko, hindi naman masama yung follow to follow. Kung malinaw sanang mata ko, sasali ako dyan. <laughs> Ang problema ko, nahirapan na po ako magbasa. At tapos pag hindi ka nakasukli, magagalit yung magagalit yung uh, transaksyon mo dito. Ayun po, uh, pasa, pasensya na po. Uh, uh, kaya siguro mabagal ang pag-angat na aking follower, uh, kasi hindi naman ako sikat, saka ah, organic talaga. Pinipilit ko na uh, para bang uh, hanapin ninyo ang aking mga vlog na pagpapayo.
Ayun, yun ang lagi kong inaano eh. Kahit pag ganito, ganito, meron kayong matutunan. Kagaya niyan, Smart T V. Ay, mura na na yan ngayon. Kayang-kaya mo umutang hulugan eh. <laughs> Ha? Ako may credit card ang inyong uh, anak. O, di ba? Eh, eh, papromote ko na. Ay, alam niyo naman yan. Pag may credit card ka, walang tubo. Ha? Walang tubo ang pag umutang ka doon sa mga appliances na malalaki. Hindi na ako magbanggit ng kumpanya. Yun po, ah, uh, lahat, yung aking amplifier, inutang din yun eh, credit card eh. <laughs> Di ba? Kasi may trabaho nga ako, kaya, pero kung ako eh, pahina ng pahina, paano pa ako makapagtrabaho? Kaya po, nangangarap po ako dito sa pagbablog. Marami pong salamat sa inyong suporta, kamag-anak man o hindi, kaibigan man o hindi. Uh, alam niyo ang pagsuporta sa isang uh, vlogger, hindi po natin pwedeng pilitin. Kailangan po magustuhan po nila tayo. Alam niyo yung mga viewer natin, karamihan diyan hindi nagbablog. May cellphone lang pero nanonood lang. Kasi ang mga vlogger, busy-busy na yan sa kakablog eh. <laughs> Busy-busy na. Ah, kaya manonood din yan pero ang talagang diehard yung mga hindi nagbablog. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sana uh, makapagbigay din ako ng uh, kasiyahan sa inyo sa mga awitin at saka sa mga pagpapayo. Pagpalain tayo ng Diyos, ingat po tayo palagi.